Wala talaga siyang pakialam kay Moon. Wala siyang pakialam kay Bia. Hinahalikan niya yung anak niya habang gumagawa siya ng mga kung ano-anong bagay na hindi naman dapat na-apply dun sa bata. 'Diba? After 2 days, inamin niya lahat. Tapos yung inamin niya sobrang brutal na. Ay, gusto ko talagang may... Na, talagang pag naaalala ko. Basta naaalala ko na nandidiri ako sa sarili ko, sa baby ko. Naawa ko kay Bia, hindi ko alam saan ako lulugar. Hindi ako perpektong asawa, pero hindi yun reason para ganunin mo ako sa lahat ng ginawa ko para sa'yo.
It's so easy to.